Yo! What is up sa mga taong nandyan? Back in again, it's another vlog na naman tayo dyan mga chong! Alright! Kumusta mga kapatid? Sa panibagong araw na naman to at samahan nyo ako, gagawa tayo ng iba't ibang uri ng pagsusuot ng sombrero. Okay, so itong video na to ay ito lang yung nakikita ko or ito lang yung mga top ten na ibabahagi ko sa inyo ng pagsusuot ng sombrero. So tara, game, simulan na natin. So number one.
Number one, normal fitting. Number two, the malalim magsuot. Number three, hanggang bumbunan. Number four, the pinatong sa ulo. Number five, the side brim. Number six, the mahilig nakatalikod ang cap. Number seven, the pa-cute. Number eight, the mahilig mag-curve ng cap. Number nine, the mahilig sa flat brim.
Number ten. The ayaw tanggalin ng tags.
Boom! So yun na nga guys, napakita ko na sa inyo kung ano yung iba't ibang uri ng pagsusuot ng sombrero. Ayan. So comment nyo sa baba kung ano yung style o ginagawa nyo kapag nagsusuot kayo ng sombrero. So kung nagustuhan mo tong video na to, i-like mo naman to. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. Alright guys, kung meron kayong gustong isuggest na gagawin nating video, i-comment nyo lang dyan sa baba para gawin natin yan sa susunod na vlog. So yun guys, explore, explore lang tayo sa mga content na gagawin natin tungkol sa sombrero para marami akong mapakita sa inyo kung ano yung uh, magagawa nating vlog. So tulungan nyo ako guys para mapakita ko sa inyo kung ano yung mga pwede nating i-content. So dito ko na tatapusin ang aking vlog. Maraming salamat sa nanood. Ingat kayo palagi dyan. Always sanitize. So hanggang dito na lang. Peace. I'm out. Brrr.